Isang libro na hindi mo dapat basahin, hindi dahil sa sumpa o nakatagong sikreto, kundi dahil ang bawat pahina ay literal na nakamamatay. Noong eighteen seventy-four, Robert M. Kinsey, isang Amerikanong doktor at chemist, ang naglimbag ng isang kakaibang libro na may nakamamatay na nilalaman. Hindi kwento, hindi kasaysayan, kundi mga pahinang may lason. Sa panahong iyon, ang mga bahay na may kulay berdeng wallpaper ay isang simbolo ng yaman at kagandahan. Pero lingid sa kaalaman ng marami, ang makulay na dekorasyon na ito ay may taglay na arsenic, isang lason na kayang pumatay ng dahan-dahan. Noong eighteen hundreds, maraming pamilya ang bigla na lang nagkakasakit at namamatay sa sarili nilang tahanan. Walang nakakaalam kung bakit, hanggang sa matuklasan na ang mismong wallpaper nila ang nagpapalabas ng nakalalasong gas. Upang mahinto ito, gusto ni Doctor Kinsey na bigyan babala ang mundo. Pero paano niya ipapakita ang panganib kung walang naniniwala sa kanya? Kaya gumawa siya ng isang libro na hindi para basahin, kundi para maramdaman ang panganib nito mismo. Ang libro ay naglalaman ng walang teksto, kundi mga wallpaper samples na may arsenic. Sino mang hahawak dito ay nailalagay ang sarili sa peligro dahil kahit isang simpleng dampi, maaaring magdala ng sakit o kamatayan. Mula sa isang daang kopya ng librong ito, halos lahat ay sinunog dahil sa panganib na dulot nito. Ngayon, apat na kopya na lang ang natitira at itinuturing na pinaka nakamamatay na libro sa mundo. Secret Kwento.